Hello po mga idol, good morning po sa inyong lahat. Mga idol, may pumunta po dito sa aking bahay. Yung nanay po, humihingi po ng tulong. Kasi po, yung anak daw niya mayroong sakit. Mga idol, na humihingi po ng tulong na sana po matulungan po para madala po yung dalawa niyang anak sa pagamutan. Hindi po nakakalakad po yung dalawa niyang anak, mga idol. Dalawa po, hindi nakakalakad yung bata. Sana po matulungan natin, mga idol. Nananawagan po ako kay Idol Raffy Tulfo, kay Ma'am Jessica Soho. Sana po mapansin niyo po itong video ko na sana matulungan po natin yung dalawang bata. Kawawa naman po. Pinuntahan ko po yung bahay, kinunan ko po ng video. Ito po yung video na nakuha ko po. Ang kawawa naman po talaga yung dalawa, hindi po nakakalakad. Dalawa po na bata. Sana po, Idol Raffy Tulfo, Ma'am Jessica Soho, sana po matulungan po sila. Sana po mapansin po itong aking video, mga idol. Nananawagan po ako kay Idol Raffy Tulfo, kay Ma'am Jessica Soho, na sana po matulungan niyo po itong dalawang bata. Kawawa naman po. Para po madala po sa ano, pagamutan po. Hindi po nakakalakad yung dalawang bata, mayroon pong sakit, mga idol. Ito po yung aking video. Panoorin niyo po, mga idol. Hello po mga idol, nandito po ako ngayon sa ano, Mahanay. Ano ini?
Barangay
Mahanay Nonon. Nandito pala ako sa ano, bahay ni
Winifreda Bitara.
Na humihingi ng tulong.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Nananawagan po ako sa inyo at humingi po ako sa inyo ng tulong para po maipagamot ko po itong dalawa kong anak na mayroon daw pong sakit na ano, dalagan daw po sa polio. Kaso po, Gusto ko man po silang dalhin sa ano, sa doktor na yung tumitingin po sa doktor na sa buto para po maipagamot ko sila kung ano man po ang pwede inumin nila o kaya maintenance. Kaso lang po, wala po akong budget, wala po akong pera na maidala ko po sila sa doktor. Kaya po nananawagan po ako sa inyo po na nakakapanood po sa amin ng video na 'to. Kasi po, nahihirapan po kasi silang tumayo at lumakad. Kaya po nananawagan po ako sa inyong mga kababayan ko po, mga idol ko po, para po maipa-check up ko po sila kasi po apat, bali apat po yung anak ko. Tsaka po, ano po, ito pong anak ko na apat. Nagkahiwalay po kami ng ano niya, ng tatay nila. Tapos ngayon po nakapag-asawa po ako ulit dito sa Barangay Gogon. Pinanindigan naman po niya na para po maipaano yung anak ko,
Matulungan.
karoon po ng ano, matulungan.
Hingi ka ng tulong kay ano, Ma'am Jessica Soho, saka kay Raffy Tulfo, idol.
Sana po matulungan niyo po kami kasi hirap din po kami sa buhay. Pero okay naman po kami na nakakakain naman po kami sa araw-araw. Kaso lang po, hindi naman po sapat yung kita namin para po maipagamot ko po sila. Kasi po, ito po yung isa ko pong anak na si Aaron.
Yan, may awa.
Bali ano na po siya, mga 11 years old na po siya, magte-12 years old na po siya. Kapag inaano ko po siya, pag tumatayo po siya, yan po, hindi po siya nakakatayo ng maayos at makalakad. Kaya po humingi ako sa inyo. Ito naman po si Ivan. Ito po si Ivan, bali ano na po siya, nasa 12 years old, malapit na po siya mag 13 years old ngayon October. October 15. At ito naman si Aaron, September 16.
Oo.
Nahirapan po siya tumayo. Lalo na kapag po binababa ko po siya, at saka pag, lalo na po kapag tumatay sila, hindi po sila makatayo. Sobra po kasi. Ano din po ako kasi po Ayan po, pag tinatayo po, <clears throat> hindi talaga siya nakakatayo.
Hindi makatayo, mga idol. Sana po matulungan natin. Pa-share po ng ating video, mga idol, para makarating kay Ma'am Jessica Soho na kay Idol Raffy Tulfo. Sana matulungan niyo kami, mga idol. O, yan lang po, mga idol. Masalamat.
Maraming salamat po sa inyo po. At saka po dito po kay Sir Melchor na pumunta po dito sa bahay. Nagpapasalamat po ako dahil po na pa-share ko na rin po yung <laughs> kahilingan ko po na sana matulungan kami para maipadala ko na po sila sa doktor. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nakakapanood po sa amin ng video na to. Maraming salamat po sa inyo, mga ka-idol.
O, sige na po, mga idol. Sa mga gusto tumulong, i-message lang po ako sa Messenger ha, mga idol. Para matulungan natin sa mga gusto magbigay. Para mabigay ko po yung ano, yung GCash. O, sige po. Di ba, kawawa naman. Sana po, Ma'am Jessica Soho, Idol Raffy Tulfo, mapansin niyo po itong video ko. Para po matulungan po sila, madala po sila sa ano, pagamutan. Nananawagan po ako kay Idol Raffy Tulfo, kay Ma'am Jessica Soho, na sana mapansin niyo po itong aking video para po matulungan po sila, yung dalawang bata na may sakit. So, yan po. O, sige na po, mga idol. Hanggang dito na lang po yung aking video. Sa mga gusto po tumulong, kontakin lang po ako sa aking Messenger, MELCHOR RODA VLOGGER. O, sige na po, mga idol. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Bye-bye.